Good morning. Good morning. We're going for a walk. Ganyan no yung poste nila dito. Diba? Eto, old style kasi to dito. Nagmula doon. Kaya yung poste, yung wiring nila ay nasa taas pa. Yan. So, kita nyo kung gaano katibay yung poste. Double po siya. Yan. Double. Hmm? So, nakabaon na ho yung wire. Yan. Kasi oh, binaon na yan kasi wala na rito. So, nakabaon na yung wire nila. Hmm? Galing. Yan dyan. Dito, wala na. So, underground na ho yung wiring nila. Yan. Kasi ito na yung mga bago. Yung mga latest na gawa, kumbaga. Yan. Tapos, ganyan o. Simple lang. Wala siyang bakod. Diba? So yan, makikita nyo wala nang mga wiring sa ibabaw, kundi nasa taas na lang. Yan. So, yep. Diba? And may bisita tayo. Yan, pasyalan natin to. Hmm. Ito yung po yung mini park nila ng Kelston. Ah. Nagsa-sunbathing sila oh. Hmm. Ayun yung poke ko. Yun, yun, yun yung poke ko. Na na bird or chicken, I don't know. Yan naman yung mga wild duck dito. Mag-asawa yan. Ito, lalaki yan. Ito yung babae. Yung diferensya ng kulay ng babae. Yan, ito yung lalaki. Yan yung ulo niya, ganyan ang ano ng lalaki. Yan yung likod niyan, may kulay puti yan, and may black and green din. Yan. Ganyan ho kaganda. Simpleng simple lang. Maliit lang ho na park to. Yan, mula dito, wala nang poste. So underground na ho yung lahat ng wiring nila. Yan mga poke ko. Diba? Simple lang. So, ganito yung park nila. Safety. So, ito ho, mga pag nagputol sila ng puno,